Ang pag-asa ay nangangailangan ng matibay na pundasyon. Kung walang pundasyon, ang pag-asa ay magdudulot lamang ng kabiguan at walang magiging katuparan. Sadyang may mga bagay na nilikha na hindi dapat gawing pundasyon ng pag-asa. Maraming bagay sa mundo ang hinahanapan natin ng higit pa sa kaya nitong ibigay. Kapag ganito ang ginawa natin, sadyang mabibigo tayo dahil ang bagay na pansamantala ay merong hangganan. Sa pabago-bagong panahon at sitwasyon sa buhay, tayo ay laging nangangalap na mapanghahawakan na inaasahan nating makapagbibigay ng pag-asa. Nandiyan ang mga investments na pinapasok na inaasahang mapapakinabangan sa pagdating ng panahon ng pangangailangan. Nandiyan ang inaasahang tatag ng kumpanyang pinagtatrabahuhan. Yun bang alam mong kaya kang suportahan hanggang sa mag-retire ka na? Maaari din yung naitabi mong ipon ang iyong pinanghahawakan. Merong magtitiwala sa kalusugan, kayamanan, kaibigan, koneksyon, at iba pang masasandigan. Pero mahalagang tandaan na bagamat madalas ay umaasa tayong ang mga ito ay hindi bibigo sa atin, ang mga ito ay may hangganan din. Ang mga bagay na pansamantala ay hindi makapagbibigay ng tiyak na pag-asa. Ang mga bagay na pansamantala ay wala ding garantiya, kaya sa mga ito hindi maaaring ibuhos ang pag-asa. Ang sabi ng Bible, kaya hindi namin pinapahalagahan ang mga bagay na nakikita sa mundong ito, kundi ang mga bagay na hindi nakikita. Sapagkat ang mga bagay na nakikita ay panandalian lamang, pero ang mga bagay na hindi nakikita ay walang hanggan. Ang verse na ito ay mahalagang babala na hindi ka dapat umasa sa mga bagay na sadyang hindi idinisenyo para sandigan ng pag-asa. Ang mga bagay sa mundo ay sadyang may limitasyon at lilipas din. Ang anumang isandig natin sa mga bagay na pansamantala ay mayayanig at mawawala din pag naabot nito ang kanyang limitasyon. Marahil marami sa atin ang napatunayan ng katotohanan ito dahil sa mga krisis na ating pinagdadaanan at pagdadaanan pa. Pero nawa, ang kahinaan at limitasyon ng mga bagay na pansamantala ay magmulat sa atin sa katotohanan na may maaaring sandigan ng ating pag-asa na tunay na maaasahan at hindi magdadala ng kabiguan. Yan ay ang ating Diyos. Ang isang pakinabang ng kabiguan ay binabasag nito ang maling pundasyon ng ating pag-asa at dinadala tayo sa paghahangad ng tunay na maaasahan. Naway ang kawalan ng katatagan ng mga pansamantalang bagay ay magdala sa iyo sa pagkakilala sa Diyos na tunay na maaasahan upang siya ay iyong masubukan. Asa ka pa?